Kanina ay nakabili ako ng isa sa paborito kong prutas na binibenta kapag papalapit na ang New Year. Yung price nitong malaki at hilaw pa ay twenty pesos at ang tatlong mga hinog ay ten pesos ang piraso. Ito pala ang tinatawag na chesa fruit, canistel o di kaya ay egg fruit. Dito sa amin, tinatawag itong tisa. Malalaman mo kapag hinog na ay kung mag-crack ang balat at magiging malambot ito. So bago ko umpisahan ang pagmukbang nitong chesa o tisa, ay konting trivia muna guys. So itong chesa fruit o tinatawag din sa English na canistel or egg fruit is a tropical fruit, may be nearly round, with or without a pointed apex, or maybe somewhat oval, ovoid or spindle shape. So magkakaiba yung kanyang shape guys, almost round ang kanyang shape o di kaya oval or oblong. So chesa is actually considered a superfood and is rich in amino acids, so nearly as much protein as the avocado, and essential vitamins and minerals such as vitamin C, carotene, niacin, riboflavin, and high amount of dietary fiber, phosphorus, and calcium. So madami talagang sustansya ang makuha natin sa pagkain nitong chesa. Comment down below kung ito din ay isa sa paborito ninyo na prutas kapag sasapit ang New Year. Sisimulan ko na yung pagmukbang at ipapakita ko sa inyo ang loob. Hmm, bango niya guys. Gustong gusto ko talaga yung kanyang amoy. So may buto siya sa loob. So manipis lang yung kanyang balat guys.
So yung lasa pala niya guys ay parang kamote at matamis talaga ito. Sinasabi din na itong tisa ay pampalinaw daw ng mata. So try ko naman itong parang rounded. Yan, so magkaiba yung kanyang kulay. Iba-iba din talaga yung variety nitong tisa. Yan, so matamis din siya guys. So ito guys, hilaw pa. So ito yung panghuli na hinog. So pwede din ganyanin mo yung pagkain. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.